Hello po! Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon po may isi-share ako sa inyo na pantanggal ng kulubot po sa kamay at saka yung mga nagda-dry po ng kamay. Tsaka pwede na rin po ito sa mga ano, may mga problema sa balat, pwede nyo po itong ipahid. So, ito po ay gagamit tayo ng dalawang ingredients lang. So, nakikita nyo po ang saging at saka honey lang po. Kasi ang saging po ay maganda sa balat dahil ito ay nagtataglay ng potassium, calcium, magnesium at saka beta-carotene. So, maganda po sa ating balat pag ipahid po siya. At saka ganun din po ang honey. Ang honey po ay may taglay na vitamins, minerals at amino acids. So, ito po ay antibacterial din po at saka antifungal. So, maganda po siyang uh, kombinasyon sa saging at saka honey na pantanggal po ng ano, na kulubot ng ating kamay. So, ang gagawin lang po natin mga mamis, uh, imamas natin yung saging. Imamas lang po yung saging. Ganyan. At saka sa lahat pa po ng hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe po ang aking channel at saka paki-click ang bell button para every time na may i-upload akong bagong video, manonotify po kayo. So, ayan lang po. Paki-subscribe po ang aking channel. So, ayan. Ayan, imamas lang po natin. Maganda po ito sa balat. Kasi ito po ang ginagamit ko. Di ba tayong mga mamis, marami po tayong mga trabaho sa loob ng bahay. Lagi pong nabababad ang ating kamay sa tubig, kaya nawawala po yung moisture ng ating kamay. So, nagda-dry siya, nagkukulubot. So, ito po yung uh, homemade remedy na pangtanggal ng kulubot sa kamay. Saging lang po at saka honey. So, after nyo pong mamas na ganyan, uh, dagdagan na po ng honey. Ito po, honey. Ganyan. Ito po siya. So, maganda po itong kombinasyon pantanggal ng kulubot ng kamay. At saka napaka, di ba po tayo mga mami, ano, nagpapakain tayo ng saging lagi sa ating anak. So, yung balat po ng saging, huwag nyo pong itapon. Pwede po siyang kayurin yung balat. Tapos, yun din po gagawin nating uh, paste. Uh, dagdagan lang po ng honey. Tapos yun, pwede na po. Pwede na po yung balat ng saging. Kayurin lang po. So, ganun lang po. After natin mamas ng ano, na yung saging, tapos, Nahaluan na natin ng honey. Ayan na po siya. So, okay na po siyang ipahid sa ating kamay. So, ganyan lang po. Ipapahid lang po natin na ganyan. Si circular motion po natin na ganito. So, wait po natin ng mga twenty minutes bago po natin banlawan. Gawin po natin ito kung kaya nyo, pwede pong two times a week, pwede rin once a week. O, so, nasa inyo po kung paano yung, kung sobrang dry na po yung kamay nyo, siguro pwede yung two times a week gawin natin sa bahay natin. So, napaka-easy lang po. So, sa lahat po, pakisubscribe ang aking channel. At kung nagustuhan nyo po ang aking video, please share and comment lang. Comment lang po. <laughs> Salamat! Ganyan lang siya. So, wait lang natin ng twenty minutes, saka po natin banlawan. After po natin na banlawan, gagamit po tayo ng moisturizing cream, kahit na po anong brand yan na moisturizing cream para uh, ano, uh, mas maganda po yung outcome nung, nung ating balat. After po natin na mag-apply nito, maglagay po tayo ng ano, moisturizing cream. So, ganyan lang po. Wait lang po natin ng twenty minutes. So, salamat po sa nanood ng aking video.